Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Good afternoon at ngayong hapon ay gagawa na naman po ako ng isang update video dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan na ito nga si Zoey ay parang takot na takot at tinawagan niya nga ang kanyang totoong tatay na si Doc Carlos Benitez at agad naman itong sinagot ni Dr. Carlos Benitez at parang nag-aalalang nag-aalala din ito si Dr. Carlos Benitez sa kanyang anak. Siguro ito yung panahon na magpapakaama itong si Doc Carlos Benitez sa kanyang anak na si Bruhang si Zoey at parang takot na takot nga at itong si Dr. Carlos ay walang kaalam-alam na habang kausap niya pala itong si Bruhang Zoey ay nandoon sa kanyang likuran itong si Miss Lynette Santos and Miss Giselle Tanyag na nakikinig sa kanyang kausap at sabi nga dito ni Miss Lynette Santos, alam ko kung sino ang kausap niya at alam ko kung sino din ang kikitain niya. Sabi naman dito ni Miss Lynette Santos, napakalakas talaga ng pakiramdam nitong si Lynette pagdating dito nga kay Doc Carlos Benitez at sabi niya nga dito, sundan na lang po natin kung saan siya pupunta. Kung kaya't lumabas na nga ng hospital itong si Dr. Carlos Benitez at sinundan nga nila si Doc Carlos kasama itong si Miss Giselle Tanyag na kung saan nga huminto ang kanyang sasakyan ay nandoon lang din sila sa likuran na malapit-lapit nga dito at sabi nga dito ni Miss Giselle, sabi niya, tayo na ba ay bababa? Hindi pa po, hintayin natin lumabas diyan si Zoey. At dito nga ay lumabas itong si Dr. Carlos Benitez para siputin at kitain nga ang kanyang anak na si Bruhang si Zoey at ito namang si Miss Giselle Tanyag ay hindi rin mapakali kung kaya't kinausap niya ng sarilinan ito ngang si Doc Carlos Benitez at sabi niya nga dito, kung may inililihim ka man kay Lynette ay sabihin mo na at nang wala nang maging gulo sa inyong dalawa. At sabi naman dito ni Doc Carlos Benitez, kung meron naman akong sikreto at lihim, ako na ang siyang magsasabi kay Miss Lynette Santos. Kailan pa, Doc Carlos, masabihin kung kailan pa nga. Siya na mismo ang nakahuli at nakabuking sa lahat ng sikreto mong tinatago na ayaw mong malaman. Ano ba ang mayroon? Bakit mo pilit na pinagtatakpan iyang si Zoey? Kung talagang mahal mo si Miss Lynette Santos, ipagtapat mo ang katotohanan na kung ano man ang sikreto mo Sa pagkatao niyang si Zoey. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay patindi ng patindi ang mga kaganapan na kahit na marami ng mga netizens ang medyo naiinis at nagagalit nga dito nga sa eksenang nagaganap sa Abot Kamay na Pangarap. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po.